Hi guys! Welcome back to my channel. This is Leslie and it's so long. It's been so, <laughs> it's so long. It's been a long time since my last, last ever vlog. Uy. So now we're going to the beach with my family. And we were still waiting for the others. <laughs> No, waiting for the others. Naintay lang namin yung iba naming ka family members dahil so busy pa sila sa pagluto. And now, since pupunta tayo sa dagat, I am going to apply this C Y C or C C C C Sunscreen S P F fifty. Sa ba? Yan, S P F fifty. Hindi ako pala apply ng sunscreen at hindi ako mahilig mag-anek-anek sa face. Pero, since magiging nugnog na naman tayo pag nababad tayo sa arawan, kailangan natin to. So, let's go. Get ready with me. <laughs> Get ready with me, yarn. So, ayan, tapos na tayo mag-apply ng sunscreen sa ating face. Maglagay-lagay din tayo sa ating mga, mga, iisa lang ng liig mo, day. Sa ating neck. Rejuvenating sunscreen siya. Ayan, ayaw mag-focus. Ayan. Rejuvenating sunscreen. Kung gusto nyo to i-try, nasa yellow basket ko lang yan, guys. We're done! Mag-video ako dito sa dagat later. I-intriga tayo kay mother. <laughs> Okay, we're going!
Ha? Baka malimutan na naman. Oo.
Ante natin si...
Maga.
Yung pet ni Ate Raquel, i-focus natin.
Umalis na si...
<laughs> Alin ang bitbitin ko? Ere na lang eh.
Yan, dandanan yan.
Hello?
Lagyan na lang sa looban, ha?
Ilan kayo?
Sampo! Sampo!
Sa loob yung dala mo din. Ayun. Sa loob lang yan.
Hindi ah!
Tara na, dong!
Anong baon ninyo? Hindi pa ako
Ikaw ka na yung, ka na yung sunglass.
Uy! Isa yung akin.
Absent muna siya. Aga-aga daw naman, sabi nila.
Maaga naman, Nay. Oh no! <laughs> Oh no! Wala pa walang bayad. Ha?
Ah, ang laki pa.
<laughs>
Yung aking wallet. Ay, may may kaya mahupa niyan. Ipa-upa.
Maganda naman, Nay.
We're here. We're already here. Orte. Orte magsalita.
Malakas pala ang alon. Huh? Malaki ang alon?
Let's go.
Hindi.
Hindi man, nanay. Ito, may, may nagbangka pa nga niyo.
Eh, ganda oh, sa akin. Ang ganda nga ni ay.
Ang ganda. Ang ganda dun. Yes. So, here we are with Meses on the bunker. Ano yung akin na rin bit-bit mo?
Alin?
Yan ay, kapakitang tao man lang ako di sa aking vlog. <laughs> Ako nagabit-bit ang dala ni nanay. Wow! Ang ganda! Super linis!
Anong oras?
Sandbar, oy.
Wow! Wow! May palad sandbar! <laughs>
Ah, wala na bahay.
Yes! Super ah, linis! Ang linis ah! Ang linis ngayon, ano?
Ilang meron na sa
Asa si Nate Lilin? At naka-video ka. <laughs> Maging mabait ka muna. <laughs>
Okay, labas na.
Baka mabash. Baka mabash.
Uy, nalaglag. Uy, yung kay ayan lang.
Pa, yan! Yan! May mga katipan at lahat. Di pa marunong magpadalit.
Ay, wag yan! Hirap nun ay.
Ay, karton! Ay, painakay kla. Tutoy, magtuwalya! Uy, para may nining.
Walang ano yun, jacket man lang ay.
Ay, tayo sa wala na. Wag.
Wow, puto.
Andyan? Ay, iwa, iwa, ay, iwa, iwa.
Ay, lagay na! Da kinayod!
Ay, iwa, iwa, pa, ay.
Dito may kinayod eh.
Iwa, iwa, iwa.
Ito na to.
Dahil maligo na.
Ako, mamaya lamigin na naman kayo, tapos di na kayo magka...
Ay, bagay mo sa niliksa, ito na lang kita kayo sa'yo. Wala, mga ibang panahon man dapat. Nag ano. Nag ah, ting! Glad!
O, di ko nag-a-apply ka ay sa opisina ni na Dars.
Ibang bansa na.
Mm-hmm. Ay, si ate, takot din. Takot sa Arabo.
<laughs> Singin,
<laughs>
Show me your body. Babu.
Habibi. <laughs>
Show me your body.
Sabi nga, yung tawag nga ni kay Dars, ay pare.
Ha?
Pag tinuruan,
Mm.
Ah?
yun daw ang tawag, yun daw ang tawag.
Gano'n mo katinik?
Pare na?
Mm-hmm. Pare, good morning.
Hindi ka bumili ng cellphone?
Mm-hmm. Wala mo pang sinabi.
Ma, eh, parang na, nagkaisip lang. Kita mo si Uli?
Hindi ka pabili sana kami.
Ba't di ka
Ay, hindi ka na online?
Ay, ka, ano? Mm-hmm.
Natawagan tayo.
Super back ka.
Wow, mas niya doon. Eh, didiro nyo na yun.
Si, ay, si Ting, si, Ting si Rain.
Ah.
May bao sa ulo. <laughs> Tapos, ay, pinapagilan ni, <laughs> ay, pinapagilan ni Papa P.
Huwag muna yung hotdog. Ili mo nang kuwan ay. Sirik sa'yo gusto agad yung hotdog.
Pag di lang may magaling ganito.
Mamaya, hotdog na.
Kita ko naman.
Talaga, hindi pa luto ay.
Bakit? Dampa.
Dampa.
Seven deserve.
Oo, iri muna ay.
Ano pa?
Ito muna, oh.
Baka.
Yan na, lagay ko na.
Ante?
Oh, lagay na yung parilya.
Hani?
Wala pa kagat.
Kalaki na, uy.
Ako man muna sa pamilya yun.
Ay, baka mag-ano?
Tanggali, pagpagi na rin sa.
Buhangin.
Sabi niyo.
Sabi.
Sabi pa.
At baka magdinig kita.
Ano sabihin ko? Ay, uli ka no. Kulay puti ka na.
Ay, no!
Tabi rin, tabi rin.
Tabi rin, tabi rin.
Yung nanay, baka din sa lagayan mo.
Ami, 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 lagyan mo sigla.
Bigyan ng kanin. Wait lang, putulin ko nito.
Wag na.
Nasabi ni Uling. Galuto lang ito pa kami.
So, here we are. Tapos na kami mag-photoshoot, tapos na kami mag-TikTok at ngayon, ayan. We're going to the dagat. We're going to sail with Papa P.
Okay na, okay na.
Bilis eh. Nakakililikot ninyo dyan sa bangka, ha?
Uy, aga, ayaw, dala mo yung tsinelas mo.
Oo. Sakay.
Hindi, ka. Pero ko ay. Wait.
Saglit.
Ay, ang marunong niya. Ang marunong.
Dito, hindi ito malubog, Papa P? Yes! Kala mo naman!
Ba't may tubig?
So here we are.
Ay, hawakin daw iring! May laman yan.
Bala ka dyan.
Papa P, let's balik. Ah, pag gusto-gusto kayo sumakay dyan sa bangka, tas mabalik-balik kayo. Eh, mababaw pala.
Sabi mo, Rexa, istunutuon ka sa ano. Takot-takot ka. Ah!
<laughs>
Galing.
Babaw.
Babaw lang.
Mababaw.
Babaw?
Ano, ano, ano nung alon?
Pangasinan. Parang nasa dagat na.
Eh! Ang alon! Papa P, ang alon dito!
Balik na kita, kuya.
<laughs> Eh, Papa P, I'm scared! Gustong gusto magbangka, tapos, tapos kanina, takot na takot naman.
Hindi na po ako. Lupa.
Kala mo naman.
Danyo po lang lupa. Ayun, tapunin ko na ito isda. Kuya, tapunin ko na ito. Ayan, ako ba
Naulan dun, no?
Ah.
Wow.
Wala rin sakit.
Limasin nyo yan! Yan, tanggalin ninyo.
Naari ako ay.
Gustong gusto nyo yan, ha? Maglimas kayo dyan.
Punta ko, tamang ano lang.
Ah! Ay, ang babaw pa pala. Papa, pinapasok yung tubig!
Uy, ang lalapit na ating kinuha.
Eh!
Level
Tanggalin yung tubig.
lang.
Arong sa mga.
Uy, tara kaya tayo natin bumaba. Baba kita.
Laki na mo lahat. Ay, hindi ako mababa.
Mm.